Para maituturing kang isang bayani.
Si Andress Bonifacio ang sumimbolo sa bawat Pilipino sa atin.
Sino ba tama na...
Alam nating lahat na maagang naulila sila Andress Bonifacio.
Hindi ba tunay na si Andress Bonifacio ang gumawa ng tunay na daan upang makaalis tayo sa mga Espanyol? Hindi ba siya ang kumilos, siya ang gumawa ng kapatiran para mapaalis ang mga Espanyol?
Sige, sabihin na nating namatay si Bonifacio para sa bansa. Hindi ba si Rizal din naman? Di ba namatay din si Rizal para sa ating bansa? Namatay siya para makamit ang ating kalayaan.
Ano ba ang nagawa ni Rizal kundi ang sumulat ng mga nobela? Saan nakarating ang nobela niya? Hindi ba sa library lang nakaimbak?
O, para sabihin ko sa inyo! Para sabihin ko sa inyo! Para sabihin ko sa inyo, kung hindi nagsulat si Rizal ng mga akda, kung hindi niya binuksan ang diwang magiging nasyonalismo, sino ang kasama ni Bonifacio?
Nagsulat siya ng mga librong hindi naman naiintindihan ng mga Pilipino.
Kinailangan pa ng mga magta-translate sa Tagalog para maintindihan. Paano kung walang nag-translate, eh di nila naintindihan? Anong naging saysay na sinulat ni Rizal?
Nagkakamali kayo. Nagkakamali kayo. Nagkakamali kayo. Bigyan natin ng pansin ang kanyang sinabi. Sabi niya na dapat daw si Bonifacio ang tanghalin sa kasalukuyan. Hindi ba't nakakaapekto sa bawat kabataan kung ano ang ipinapakita sa puso ng isang bayani? Kung nagiging marahas ka, may apply natin to sa ngayon, magiging padalos-dalos din tayong mga kabataan na hindi iniisip kung ano magiging epekto ng ating gagawing plano o magiging solusyon sa ating problema.
Ang dapat maging huwaran ng kabataan ay si Bonifacio. Dahil si Bonifacio ay may matinding pagmamahal sa bayan. Pinaglaban niya ang kanyang bayan. Hindi siya sumulat na ng libro. Hindi siya umupo lang sa upuan. Hindi siya humawak ng lapis. Tumayo si Bonifacio. Humawak siya ng sandata. At ito ang simbolo ng pagmamahal niya sa bayan.
Ang mentalidad na ganyan, masyado kang marahas. Bata pa lang tayo, ganyan na ang mentalidad natin.
Hindi pagiging marahas ang tinuturo ni Bonifacio.
Ano ginawa ka ni Bonifacio?
Itinuturo ni Bonifacio
Ano
Anong ginawa nila?
ang pagmamahal sa bayan.
ginawa ka ni Bonifacio?
Ginawa?